Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo labing lima, versikulo tatlo hanggang pito. Ngayon ay ipinagdiriwang natin ang dakilang kapistahan ng kabanal-banalang puso ng ating Panginoong Hesus. At ang puso ng ating Panginoong Hesus ay inihayag sa pamamagitan ng mabuting balitang ating pinagninilayan ngayon. Ito ay mula sa ikalib- ikalabing limang kabanata ng Ebanghelyo ni San Lucas, kung saan mababasa natin dito ang mga talinghaga patungkol sa napakadakilang awa ng Diyos. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay patungkol sa nawawalang tupa. Naiiwan daw ng pastol ang siyam na put siyam na hindi naman nangangailangan ng paghahanap sapagkat hindi sila nawawala, at hahanapin ang isang tupang naliligaw. At ito ang nagbibigay kulay ng dakilang kapistahang ipinagdiriwang natin ngayon. Ito ang puso ng Diyos. Ito ang puso ng ating Panginoong Hesus. Hanapin ang nawawala. Sa ibang bahagi ng mga mabuting balita ay sinabi ng ating Panginoong Hesus, hindi ako naparito para sa matutuwid. Naparito ako para sa mga makasalanan.
At itong ebanghelyong ito ay para sa ating lahat. Sapagkat minsan ay nakikinig tayo sa tinig ng ibang pastol at hindi natin napapakinggan ang tinig ng Diyos. Kaya't nasusundan natin ang mga hakbang ng mga huwad na pastol at tayo ay inililigaw. Ang mga tinig na ito ang naglalayo sa atin sa Diyos. Maaaring tinig ito ng makasanlibutang kaligayahan o makamundong karunungan. O maaaring ito ay tinig ng tawag ng laman o ng mga maling pagnanasa. Tayo ay naliligaw, nasusugatan, nasasadlak sa dilim. Ngunit sa araw na ito, inaanyayahan tayong lahat na magalak sapagkat may isang pastol na sa atin ay naghahanap. Tayo ay papasanin sa kanyang mga balikat upang tayong lahat ay maibalik sa kawan. Minsan, tayo ay nawawala. Minsan tayo ay nagwawala. Minsan tayo ay walang mapupuntahan. Ngunit ang kaligayahan ng puso ng ating Panginoong Hesus, ang kanyang kabanal-banalang kalooban, ay tayo ay hanapin, muling yakapin, gamutin ang ating mga sugat, bigyan ng bagong paningin at alayan ng bagong buhay. Kaya nga ang talinghaga sa araw na ito ay nagwakas sa isang malaking kaligayahan, kaligayahan ng langit sa tuwinang may isang makasalanang nagbabalik loob sa tulong ng Diyos. Ang kalangitan ay nagdiriwang. Ang araw na ito ay pagdiriwang. Pagdari, pagdiriwang sa walang hanggang pag-ibig ng totoong pastol. Pagdiriwang sa kabanal-banalang puso ng ating Panginoong Hesukristo na ang tanging pagnanasa na lahat tayo ay hanapin at ibalik sa kanyang puso, itago sa kanyang kalooban, sapagkat ang ating mga pangalan ay nakasulat sa damdamin, sa puso, sa kalooban ng Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.